sira, sir? Na-abusang gasolina. Uh, ha? Ah, Na-abusang. Ha? gasolina? Eto, sir, salin mo yung gasolina ko. Ay, Alin? Kabiti ba uuwi? Kabiti? Naku, malayo ko pa. Dito ko pa lang sa kain pa, eh. Dito na lang doon, ako na kayan, eh. Akasya? Oh, tinulak mo hanggang dito? Oh, dito, dito, dito. Ang layo na tinulak mo Ang ko kanina oh. Nahulog, hindi ko pala kalain Butas pala itong bulsa ko dito Malas na bulsa na ito na. Nalaglag yung? Pera Ang ko Ah, nalaglag yung pera mo? Hmm. Ah, kaya wala kang Kaya, Naubos ang gasolina Wala na ako pang gasolina Ah, wala kang pambayad sa gasolinahan? Oo, oh, kasi yung pera ko nahulog ito sir oh Ito mo Ha? Bilhin mo Ito? Sa gasolina mo Ay hindi ako nang bahala sa gasolina mo sir Ang malaga makauwi ka Tama. Ah, Ano? haba ka mga ka okay lang yan Ang dami na Ito sir oh Pagka kinapos ka pa uli sa gas Kasi malayo ka eh Eh kabite Malamang kapusin ka sa gas Ayan para siguradong umabot ka sir. Ha? Ah walang naman po Walang naman Ano ba to? Di deliver mo? na naku eh may dalawang dana ko hiniram doon sa kasama ko. Nalaglag pa. Oo, oh, nalaglag yung hiniram mo ah, ay, na pera. Oh. Ay, ayan, aabot ka na niyan, Tay. Ha? Aabot ka na ng kabiti oh, niyan. Oh, oh. May pa ako eh. Oo. Oh. Ah, naman po. Wala naman. Nga, stop po nga. Ayan. Makakauwi ka na ng kabitin yan Wala nga naman po Wala naman Isa ko talaga <laughs> may puso sa damin Salamat po, salamat Ingat po, ingat